Mga ka-Republic, buhay pa kami. Ito ang tila gustong isigaw ng Northport matapos masungkit ang panalo sa Game four. Nakaiwas ang Batang Pier sa walis ng Ginebra. Ngunit maraming nagdududa sa panalong ito ng Batang Pier. Ibinigay nga ba ng Gin Kings ang Game four? Samantala, nagpamalas ng composure ang Talk and Text at agad na balikan ang Rain or Shine sa Game four. Hindi nasamantala ng Rain or Shine tulad sa Game three ang pagkawala ni Jason Castro. Hawak na ng Tropang Giga ang three one lead at tulad ng Barangay Ginebra, pwede na nilang tapusin ang best of seven semifinal series. Mukhang mangyayari talaga ang muling pagsasagupa sa finals nina Justin Brownlee at Rondae Jefferson. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, nalungkot pero hindi nagulat ang mga Ginebra fans nang matalo ang Gin Kings sa Game four. Sa halip, malaking pagdududa ang pumasok sa isip ng mga nanood ng laban. Umpisa pa lang daw ng laro ay tila maluwag na ang depensa ng mga mag-aalak. Sadyang may intensyon na pakuhanin ng momentum ang Batang Pier. For the first time in the semifinal series, pumutok ang opensa ni Arvin Tolentino with his almost triple-double performance of twenty points, nine rebounds and eleven assists na may kasama pang four steals. Katuwang sina Kadeem Jack, William Navarro at Joshua Munzon, as ang magic bunot ni Coach Bonnie Tan kay Paulo Taha na isinama niya sa starting unit, binigo ng Batang Pier ang Ginebra na maideliver ang walis sa kanilang best of seven semifinal series. Kahapon, sinabi rin natin sa ating video content sa diwa ng sportsmanship, baka punteriyahin na lang ni Tim Cone ang gentleman sweep para hindi naman masyadong mapahiya ang number one seed na kupunan. Naturingang top seed tapos nga naman ay wawalisin lang sa semis. Hindi natin sinasabing nagpatalo nga ang Gin Kings sa Game four. Opinyon po ito ng maraming netizens. Huwag nating nakawin ang credit sa mga bataan ni Coach Bonnie Tan na talaga namang ginawa ang lahat para manatiling buhay ang kanilang kampanya. At least nakahirit sila ng isa pang laro na kung sakaling mailulusot ulit nila laban sa Ginebra ay makakabawas sa sandamakmak na pagdududa sa isip ng mga basketball fans. Kasi nga naman nakapagtataka na nasa bench na Justin Brownlee at Japeth Aguilar sa isang yugto na dikitan ng laban, anybody's ball game. At may mga turnover ang Ginebra sa mga easy passes na dati ay hindi nangyayari. Simula noong Game one, sa Game four lang nakadikit ng score ang Northport at lumamang pa nga sa unang dalawang quarter. Sa games one, two, and three, tambak na agad ng twenty points or more ang Batang Pier sa first half. Iba dito sa Game four. Sa tingin ng maraming basketball fans, inalalayan talaga ng Ginebra ang laban. Niluwagan ang depensa kina Arvin Tolentino at William Navarro. Walang duda, magaling talaga si Kadeem Jack na umiscore ng thirty-nine points at tumablot ng fifteen rebounds sa panalong ito ng Northport. Ibigay natin sa Batang Pier ang credit na siguro nga'y off night lang ng Ginebra at maganda naman ang gising ng mga bataan ni Coach Bonnie Tan. Ngunit uulitin natin, mababawasan ang pagdududa ng mga fans kung mananalo ulit ang Batang Pier sa Game five bukas. Samantala, isang panalo na lang din ang kailangan ng Talk and Text para makasalta sa finals. Sa pangalawang laro mula nang mawala si Jason Castro, nakahanap ng solusyon si T N T Coach Chot Reyes kung paano tatalunin ang Rain or Shine. Nasayang ang forty-four points ni Deon Thompson para sa Elasto Painters dahil kulang na kulang ang naging suporta ng mga locals na walang naka-double digit score. May tigwalong puntos lang sina Asistio at Datu, tig-anim sina Caracut at Tiongson, five points si Clarito at tig-apat na puntos lang sina Mamuyac at Nocum. Bunga ito ng nakakasakal na depensa ng Talk and Text. Naalala natin, sinabi ni Coach Yeng Guiao, may nagbukas na bintana ng pag-asa para sa Elasto Painters nang madali ng injury si Jason Castro. But so far, sa Game three pa lang sila nakadungaw sa bintanang ito. Nag-step up sina Oftana at R R Pogoy sa Game four, scoring twenty-six and twenty-two points respectively. At si Nambatac twelve points. Sapat na para mapagtakpan ang mas mababang produksyon ngayon ni Rondae Jefferson na seventeen points lang. Bukas araw ng Biyernes, may pagkakataon ang Talk and Text na tapusin na ang series. Kung di makagagawa ng proper adjustment si Coach Yeng Guiao, baka maibulsa na nga ng Tropang Giga ang isang final slot. At kung madadali rin ng Ginebra ang Northport na nakapagtakas ng isang panalo, mukhang Justin Brownlee at Rondae Jefferson na naman sa finals. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.